Hello mga kabads, magandang gabi sa inyo lahat. Ang oras ngayon mag-alauna na. Nandito ako ngayon sa airport. Magsusundo ako sa Gate 3 arrival. Big love shout out sa inyo lahat dyan. Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga mga kabads. Mega love shout out sa inyo lahat dyan kay Ma'am Marie Ansay Vlog, Pauline MM Vlog, mega love shout out sa inyo lahat dyan. So, nandito si Kuya Buds sa airport. Ito ako ngayon kasi may susunduin si Kuya Buds galing ng Cebu, mga kabads. Gate 4. Mega love shout out sa inyo lahat dyan. Ang daming pasahero ngayon. Shout out sa inyo lahat dyan. Magandang magandang gabi. Umaga na mga kabads. Upo muna tayo mga kabads. Mag-antay tayo. Mga kabads, nandito ako ngayon. Antayin ko lang yung hipag ko. Parating po. So lalabas to ngayon ng mga 1:30.
Sa wakas, wala si Kuya Buds upload na video. So pasensya na sa akin mga silent viewer, sa mga supporter ko, si Kuya Buds. Medyo hindi nakapag-upload. Ito na lang po, i-upload ko ito. Pagdating ko. Mamaya sa bahay, dahil siguro ko mga alas 2. Alas 2:30 po. Pagkatapos niyan, kasi bukas holiday mga kabads, sa Martes po ng umaga. Ang petsa na yun, 22, ihatid ko naman siya sa kanyang agency sa Ermita, Manila. Kasi paalis po siya. Papunta siya ng Hong Kong mga kabads. So, depende po kung, kasi ang flight niya talaga ay Wednesday, petsa 23. So, magre-report siya sa kanyang agency. So, ayun mga kabads. Sa inyo lahat dyan, mega love shout out. Good morning, good morning. Mag-umaga na po, alauna na po. Mag-alauna na ng gabi. So, yun po mga kabads. Mamaya pasok ako sa loob. Masarap dito kasi mahangin, malawas ang aircon mga kabads. Yun. Ang daming papasok, palabas, magsusundo, maghahatid. Ganito talaga ang ating mga kababayan, mga bayaning OFW, yung mga iba na balikbayan. Sa inyong lahat, magandang magandang gabi po. Bakit may 1 hanggang 10 ito? Ah, may 11 pa, 12, 13, hanggang doon sa dulo pala ito. Ayun. Hanggang sa dulo. Ayun.
So mga kabads, sana po pakisupport po kay Kuya Buds mga vlog. Sana po, hilong ko lang po, huwag nyo naman i-skip yung mga ads po kay Kuya Buds. Please naman po, pakisupport po kay Kuya Buds. Pakipindot lang po ng notification bell. Lagay nyo po sa all para updated po kayo sa mga upload ni Kuya Buds Vlog. Salamat po sa inyong lahat. Yun, hanggang doon sa dulo. So maya papasok ako. Sige po, maraming salamat. Maraming salamat po, Kuya Buds Vlog. Magandang gabi po. O madaling araw na sa inyo lahat dyan. Thank you, thank you.